Tapos ko lang pakain ng kambing guys, kukuha lang muna ako ng buko. May tuturo ako sa inyong technique guys or tip sa video ito kung paano malalaman natin yung isang buko bago natin akyatin yung niyog, alam na natin na buko yon. Kasi sa iba, ang ginagawa nila, inaakyat muna nila tapos tinitestingan or kinakatok para malaman kung buko or hindi, wala pang sigurado. Pero sa technique na ituturo ko sa inyo ito, dito pa lang sa baba, alam na natin na buko yung makukuha natin. Kaya panoorin niyo yung video ito guys, ituturo ko sa inyo yung technique. Ito yung technique guys, kapag nagtingin tayo ng buko, bago natin akyatin yung isang niyog, tingnan natin muna yung pinaka ano niya taas para sigurado na buko talaga. Kapag ka yung bunga niya sa taas is kasing laki ng kamao natin, buko yan guys, matik na buko yan yung bunga niya sa baba. Kasi yung iba kapag ka maliit, mura yun. Kapag medyo malaki na rin, matanda na rin yun. Yan yung technique guys na para sigurado bago natin akyatin yung niyog ay talagang alam natin na buko yun. Kaya akyatin ko yun guys, hindi nila makita sa camera kasi medyo mataas, pero akyatin ko yun, papakita ko sa inyo yung sinasabi ko. Ito sa taas guys, yun, papakita ko sa inyo. Kukunin ko lang yung buko, tapos bababa ako, tapos papakita ko sa inyo na buko guys. Ayun nga yung tip na ituturo ko kapag kasing laki ng kamao natin yung ano, yung sa taas niya. Mahirap pala mag-video dito sa taas guys. Pero walang choice, kailangan natin. Vlog is life. <laughs> Kaya ayun, pagbaba lang ako guys, kukunin ko lang yung buko tapos doon ko papakita sa inyo sa baba. At yun, nakababa na ako. At buksan natin to. Yung nakuha kong buko. Siya matanda, hindi rin siya mura. Ito yung tubo sa pinakataas niya. Tapos ito yung buko, yung sa baba. Ito, kaya ito yung technique na kapag ganito kalaki yung nasa taas niya, buko yung sa baba niya na bunga. Kasi kung medyo maliit dito, mura din yun. Kapag ka malaki na dito, matanda na yun guys. Kaya yun yung technique guys. Bago natin akyatin yung isang niyog, tingnan natin muna yung sa taas niya kung ganito yung kalaki. Sigurado matik, buko yan. Guys, buksan ko lang. Apat ito yung kinuha ko, yung iba iuwi ko. At papakita ko sa inyo na buko ito. Hindi na ako nakapag-video kanina sa taas guys kasi mahirap. Mas unahin natin yung safety first. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko kinuha. Pero ito na yun siya. Mahirap mag-video sa taas. Ayan, buksan na natin. Sakto talaga na buko ito guys, yung mga ganitong klase. Ayan. Sarap, sarap ng tubig nito. Medyo maliit lang ito, pero sa iba dito malalaki din. Ayan. Ayan guys, oh, papakita ko sa inyo. Ayan, sakto talaga siya na buko. Kasi yung iba, medyo, pagka ano, malaki na dito, matanda na, or kapag ka maliit pa dito, mura, mura din, mura. Ito sakto talaga yung mga ganitong klase guys, so pambuko talaga. Sarap ang tubig nito.
Guys, oh. Sakto talaga pang buko guys. I mean, sakto talaga pang buko juice, mga ganitong klase. Bibiyakin ko lang guys. Ay, ubusin ko muna yung sabaw. Ah, sarap. Yan. Ayun oh. Yun oh, sakto talaga guys. Oh. Yan. The best. Sarap talaga pang buko juice yung mga ganitong klase. Tawag ng iba dito yung malauhog or malahog, ano tawag nito. Yung malambot siya. Pero sakto talaga, mga pangbuko juice talaga yung mga ganitong klase. <clears throat> Video ito, shinare ko lang sa inyo yung technique para pag kumuha ng buko, sure ball talaga, hindi na natin kailangan i-check pa sa taas bago natin kukunin yung isang buko or yung niyog bago natin akyatin. Alam na natin na buko yun. Yun yung technique guys, sure ball talaga, matik na buko yun kapag ka ganun. Para pag nakita natin yung ganun, kunin na natin lahat. Halimbawa, kukuha tayo ng buko na marami. Sarap. Sakto talaga pang buko juice sa mga ganitong klase. Ayan. Kaya yun guys, maraming maraming salamat sa nanood ng video ito. Shinare ko lang sa inyo yung technique na yun nga para mabilis nating malaman, ma-identify na buko kapag yung sa taas niya ganito kalaki. Sakto lang na kamao. Ayan, parang kamao lang kalaki. Pag maliit, mura din. Pagka malaki, matanda na siya. Kaya yun, maraming maraming salamat guys sa nanood ng video ko. Marami pa akong sinishare na mga tip, mga tutorial sa aking YouTube channel. Kung gusto nyo mga ganung video guys, please support nyo aking YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.